So hello guys, good afternoon. Sa gusto kumuha ng mga police clearance sa Korean Embassy, ito po yung pinaka-latest mga idol. Ito yung pinaka-latest na kung paano kumuha ng police clearance sa Korean Embassy. Kasi nung nagsisearch ako, marami talaga silang kinakailangan. Kailangan talaga ng mga old passport mo, yung entry visa mo, yung exit visa mo. Eh, <clears throat> kasalukuyan ako ay TNT sa Korea. So, kinakabahan akong kumuha ng police clearance. So, ang ginawa ko ay tumawag ako sa Korean Embassy. At ang sabi sa akin na pumunta lang ako doon sa Korean Embassy. And then, dalhin ko lang yung pinaka bagong passport ko. So, yes mga idol, bagong passport lang yung dinala ko. Wala na akong entry visa na yung nung pumunta ako sa Korea, hindi na rin hinahanap yung exit ko nung umuwi ako dito sa Pinas. At saka, higit sa lahat, wala siyang bayad. So, napakadali lang mga idol. Pag pumunta kayo doon, magpi-fill up lang kayo nito ng itong form na ito na Korean Embassy. Sa Korean Embassy, meron na doong form. So, itong form ko na to mga idol, dinownload ko ito, pero hindi siya, ang sabi ng guard, palitan ko na lang daw kasi colored siya. So, ang kailangan doon ay yung Xerox na copy, yung hindi siya colored. Kasi ito, dinownload ko galing sa link ng Korean Embassy. Kasi bago ako pumunta doon mga idol, nag-search talaga ako eh. Tapos, yung kailangan nyo doon, <clears throat> unang-una, ito yung application form. Pipill upan nyo ito mga idol. And then, yung original na passport, yung bagong passport. And then, isang pirasong passport size na picture. Yung picture nyo guys. Yan, passport size. Yan. Tapos, yung pipill upan nyo doon mga idol ay yung naka-English lang na fill upan. I-English lang mga idol ito. Pero ayaw ko kasi pahabain yung aking tawag nito, video kasi yung iba, syempre, gusto nila madalian na video, di ba? So, gagawan ko ulit ng video kung paano kayo mga idol mag-fill up ng inyong application form. So, yun ang kakailangan doon mga idol, application form, fill upan nyo yun. Tapos, yung isang pirasong ID na passport size na ID. At saka, hindi nyo na rin kailangan Xerox yung ID nyo kasi sila na rin nag-i-scan doon. Kasi sa akin, may Xerox ako ng ID ko, nung passport. So, hindi naman hiningi. Nagpa-Xerox, in-scan lang nila yung aking passport. Tapos ito na yun siya mga idol. Ito na yung aking police clearance. So ito yon. So no record. So meron pala tayong 2 weeks bago nyo makuha mga idol. 2 weeks bago nyo makuha yung inyong Korean police clearance. So, yun lang muna mga idol. See you next time sa mga updated pa mga idol. So, bali, hindi pa ito kumpleto talaga. Pero yun yung unang-unang kakailanganan pag kumuha kayo doon ng inyong police clearance sa Korean Embassy. Thank you!